Sa mga karagdagan nating balita, ang Philippine National Police ay tinitiyak naman na ipapatupad yung batas kaugnay doon sa pinag-aagawang bahagi ng teritoryo ng Makati at ng Taguig, partikular yung Park and Garden sa pagitan ng dalawang syudad. Alamin natin ang mga update ni Bombo Marlene Padiernos.
Muling tiniyak ng Philippine National Police ang pagpapatupad ng seguridad kaayusan sa pinag-aagawang teritoryo ngayon doon sa Makati Park and Garden sa pagitan niya ng mga lokal na pamahalaan ng Makati at Taguig. Ito nga ay matapos na mabalot ng tensyon ng naturang lugar dahil yan sa pagkapasara dito nang dahil daw sa umano'y kakulangan sa permit. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, wala sila sa posisyon para makialam sa nasabing issue na agawan nga sa teritoryo dahil concern ito ng dalawang local government unit. Ngunit gayunpaman, patuloy ang isinasagawa nitong pakikipag-ugnayan sa Chief of Police ng Makati City Police Station at Taguig City Police Station. At aniya, patuloy na pananatilihin ng kapulisan ang presensya nito sa naturang lugar para pa rin niyang panatilihin ang kapayapaan at kaayusan, gayon din ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Kaugnay nito ay nag-deploy na rin ang mga tauhan ng Traffic Management Office at Public Safety Division ng dalawang local government unit sa naturang lugar. Habang nakikipag-ugnay na rin ng kapulisan sa parehong mga local government unit ng Taguig at Makati. Dagdag pa ni Fajardo, sakaling may magpumilit na pumasok sa isinalang parke at magkaroon ng gulo, handa silang ipatupad ang batas. Depende sa magiging paglabag ng mga ito. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo.
Well, we are constantly coordinating doon sa mga concerned LGUs. I understand meron pang mga empleyado ng Makati na nandun sa loob. And as far as Taguig LGU is concerned, they said, the COP informed me na they are naman allowed to get out of the Makati Park and Garden. However, they are being precluded from entering again. So once na lumabas po sila because based sa statement po ng Taguig, ang sinasabi po nila ay sinara po nila yung particular park because wala pong permit. Again, the PNP is not in the position to resolve whether that area can be open in the absence of permit. We will leave it to the concerned LGUs. Like I said, the PNP is ready to enforce the law if the need arises po na darating po tayo sa ganung sitwasyon.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
Magsasampa umano ng reklamo ang Makati City Government laban naman sa Taguig City ngayong araw dahil sa ilang violations umano ng lungsod ng Taguig sa territorial dispute, partikular na sa pinag-aagawang parke. At idudulog ng Makati City Legal Counsel ang patong-patong na kaso sa Taguig City Prosecutor's Office. Personal na tutungo sa Prosecutor's Office ng Taguig ang Makati City Lawyers upang ihanda ang formal na reklamo laban mismo sa siyudad ng Taguig. Matatandaan na nitong araw ng linggo ay nagkaroon muli ng tensyon sa pagitan ng dalawang panig dahil na rin sa usapin ng lupa at ang pagsasara ng Makati Park Garden na nasa jurisdiksyon ng Taguig. Hangad naman ng mga nagtitinda doon sa naturang parke na maresolba na ang naturang sigalot dahil wala umano silang kikitain habang ito ay nananatiling nakasara.